Hallelujah. Magandang magandang umaga pong muli sa bawat isa. Purihin ang Panginoon sa buhay ng ating mga kapatiran. So, samahan niyo po kami muli sa umagang ito sa ating morning devotion at pagpalain po ng Panginoon ang ating mga buhay. Uh, samahan niyo po ako, kunin po natin ang ating mga uh, Biblia para basahin natin ang ating word of encouragement sa umagang ito na matatagpuan sa Mateo seven. At pumunta po tayo sa uh, seven, Mateo seven, twenty-four, twenty-five. Ayan. Sabi po dito, babasahin ko po sa ating Biblia. Sabi po, uh, subaybayan po natin. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. twenty-five. Umulan ng malakas, bumaha at dinayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Hallelujah. Amen. Ama, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat po muli sa umagang ito, sa pribilehiyo na po kami ay uh, patuloy na makapagbahagi pa ng iyong mga salita, makapagbigay ng encourage one another. Lord, anoint my lips, ikaw po makita, at upang ang mga kapatiran ng bawat isa na makakapanood ay magkaroon ng patuloy na kalakasang pang-espiritual. Salamat po, Holy Spirit, be with us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Good morning po everyone. Salamat po muli sa Panginoon sa umaga na maganda at tayo ay patuloy na ginigising ng ating Panginoon na mapagmahal. So, ating pong uh, uh, pag-uusapan ngayon ay patungkol sa sa salita ng Diyos pa rin. Ano, last, uh, uh, last nating topic ay uh, salita ng Diyos ay ating panghawakan. Uh, di po ba? So, ating pong uh, patuloy na uh, dugtungan. At dito po sa Mateo seven twenty-four twenty-five, yung ating binasa, ang ating pong pinaka-topic o tema ay uh, The Word of God Made Us Wise. Amen. Purihin ang Panginoon. So, ano po ang ating matatagpuan dito sa ating binasa sa verse twenty-four to twenty-five? Sabi dito, ang salita ng Diyos ang siyang maghahatid sa atin upang tayo ay maging matalinong mga anak ng Diyos. Amen. So, Uh, bakit po sinabi na sa verse twenty-four na ang salita ng Diyos ang magbibigay sa atin na tayo ay maging matalino o maging wise? Sabi po dito, alam na po natin, ano, sabi dito, uh, magiging matalino pala ang isang tao o yung isang mananampalataya na kapag yung salita ng Diyos ay kanyang naririnig at hindi lamang po naririnig, lalo tigit kapag ito ay ating ipinamu, ipinamumuhay, kapag ito ay isinagawa natin. So talaga pong uh, sa ating mga buhay, napakaganda ng word of encouragement natin ngayon. Ano po? So napakaliwanag na sabi ng salita ng Diyos na ang isang tao pala na matalino ay ipinapamuhay ang salita ng Diyos. So, kaya nga po sabi doon, yung pananampalataya ay mayroong gawa. Kasi yung pananampalataya na walang gawa ay patay. Amen. So sabi doon, ang isang matalinong tao, di po ba sabi doon sa istorya kung babasahin natin, yung isang matalinong tao ay nagtayo ng bahay sa bato. So alam naman po natin, ano po, na ang isang taong matalino na nagtayo ng bahay sa bato ay, uh, syempre, ito ay matibay. Ano, kung sa literal na bahay, kapag yari sa, sa bato ang ating mabahay, syempre matibay yun. Ano, may semento pa nga, eh, may bakal pa. So, di ba? Kaya po sa, sa ating binasa na uh, the more na tayo ay nagbabasa ng salita ng Diyos, the more na ito'y nakikinig natin, the more na ipinapamuhay natin ang salita na ating naririnig, ang tawag pala sa atin ay matalinong anak ng Diyos. Matatalino. Hallelujah. Amen. At sabi dito, yung matalinong tao o yung matalinong mga anak ng Diyos, una sa lahat ay ano sabi doon? Uh, nagkakaroon tayo ng takot sa Diyos. Kasi nga po, tandaan po natin yung nakasulat sa kanyang salita na the fear of the Lord is the beginning of, of wisdom, knowledge, and understanding of God. So, uh, yung pala ay katalinuhan na buhat sa Panginoon, yung matakot ka sa Panginoon. Kasi yung takot na yon ay mag-uumpisa na tayo ay magsaliksik ng kanyang salita, at yung salita na ating nasasaliksik na i-apply natin sa ating buhay. At hindi lamang po yung sabi doon, yung taong matalino, the wise man shun evil. Sabi doon sa Proverbs one, five, seven. So, uh, yung matatalinong tao ay uh, yung kasamaan ay tinatalikdan. At Ang nag-i-increase, ano pang ini-increase? Yung kaalaman, uh, increasing learning and understanding. Understanding ng salita ng Diyos. Kaya po, uh, yun po yung mga wise man. At isa pa, ng isang taong wise, sabi doon ano, the word of God made us, made us wise. So ang isang taong matalino, siya po ay nagpupursue na alamin pa yung mga kaalaman buhat sa salita ng Diyos. Amen? Kaya nga po sabi doon sa James one, two to eight, yung taong kulang sa kaalaman ay humingi sa Diyos at bibigyan ng Diyos yung mga naghahanap at uh, nag-aasa kanya ng wisdom from above. Amen? Kaya purihin ang Panginoon, ano? Kapag tayo humingi sa Panginoon ng katalinuhan, bibigyan tayo, tuturuan tayo ng Banal na Espiritu. Kasi ang Banal na Espiritu, siya yung ating teacher na magtuturo sa atin. Amen? He is the, the greatest teacher that we have. Amen? At sabi pa nga po doon, napakahalaga na uh, yung mga taong matatalino ay tumatalino pa yan. Kasi, uh, syempre, basa ng basa ng mga salita niya. At uh, kapag nabasa niya, ipinapamuhay. Kaya sabi doon, mapalad yung tao na nagtayo ng bahay sa bato. Bakit? Kasi yung bato na tinutukoy dito, walang iba kundi si Jesus Christ himself. Ano po? Siya yung uh, tunay na foundation ng ating buhay, ang Panginoong Hesukristo. Kaya purihin ang Panginoon sa buhay mo, sa buhay natin, na tayo ay, ay kinahabagan at kinawaan ng Panginoon, na tayo po ay nakasumpo ng kaligtasan. Kaya po, even in the last days, kailangan natin na maging matalino, maging uh, aware, maging wise. Amen? Kasi nga po, maraming mga bulaan sa paligid. Tayo po ay maging maingat nang hindi tayo madaya. Ano? Kasi in the last days, mas dadami pa yung mga iba-ibang katuruan, mga kabulaanan, kasi para matupad. So, uh, kaya pinapayuhan tayo ng salita ng Diyos na doon tayo sa uh, maging matalino. At magiging matalino tayo kapag ang salita ng Diyos ay patuloy natin na pinapakinggan at ipinapamuhay. Amen. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. At sabi doon sa verse twenty-five, sabi doon, bakit uh, yung mga nagbabasa ng salita ng Diyos, nakikinig at ipinapamuhay, ay matalino? Kasi doon sa verse twenty-five, sabi doon, mayroon kasing mga problema at pagsubok na padating. Amen. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Uh, kapag alam natin na mga, uh, mga may mga problema at pagsubok na padating, so kailangan natin ang salita ng Diyos.
na panghawakan, paniwalaan, upang yung mga padating na yon na problema at pagsubok na sinasabi dito sa verse twenty-five ay patuloy nating mapagtagumpayan. Kasi matindi yung ano dito eh, matindi dito yung mga sinasabi. Sabi, tingnan niyo po yung sa verse twenty-five po. Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Amen. So, di po ba natatandaan niyo yung John sixteen thirty-three? In this world, you will have trouble, trials. So, kaya po, uh, sa ating mga mananampalataya, napakahalaga na tayo talagang maging matalino, magpakatalino pa at, at magbibigay sa atin ng katalinuhan ayon sa salita ng Diyos. So, imagine mo, ano, yung bahay na nasa bato ay binayo. Binayo ng mga ano, ng mga alon, ng mga problema, pagsubok. Kung literally yun, talagang grabe yun. Para kagaya nung, nung bagyo na sinabi na si Ondoy, ano, at saka dun sa yung nakalipas na bagyo na malakas na malakas, dun sa Samar, di po ba? Na napakalalaki ng mga tsunami. So, kapag dumating ang mga problema at pagsubok, yung malalakas, malalakas na sinasabi, mga trials, ang sabi doon ay uh, hindi basta-basta mag-igugupo ang isang tao na kay Kristo nananampalataya. At si Kristo yung pundasyon ng pananampalataya. Kaya mga kapatid, tandaan natin, mga dumating mga problema at pagsubok na mga kinakaharap natin, daraanan natin, mga kawalan, problema dini, problema doon, mga sakit, karamdaman. Ang sabi ng salita ng Diyos sa Psalm one oh seven twenty-nine, yan palang mga problema at pagsubok na yan na padating ay kaya ng Panginoon na patigilin. Amen? Kaya pala ng Diyos na yan na mag-intervene siya sa mga problema at pagsubok natin. Hallelujah. Kasi siya ang nagsabi na, uh, sabi dito, di ba yung istorya doon sa si Jesus Christ nakasakay sa barko, sa bangka, na, na sabi natutulog at biglang dumating yung mga sakuna na siya ay ginigising, gising. At sabi, Panginoon, Panginoon, gumising ka po. Kaya yung mga malalakas ang hangin at nagngangalit. O, di po ba? Naando si Jesus Christ. At sabi niya doon sa mga disipulo, ano ba kayo? Wala kayong pananampalataya. Kaya sinabi niya, tumigil ka, mga hangin at unos. So tumigil. So nagulat sila kasi nakinig kay Jesus Christ yung yung mga yung mga sakuna. So di po ba sabi ng salita ng Diyos? So dahil si Jesus Christ ay nasa langit na at yung Holy Spirit ay iniwanan sa atin, di ba? Greater things we can do than he ginawa ni Jesus Christ.
So kaya sa panahon natin, uh, tayo ay pwedeng gamitin ng Panginoon na magpagaling sa may mga sakit. Yung mga sign and wonders ay pwedeng sumunod sa mga mananampalataya. Amen? Kaya po, uh, ang salita ng Diyos talaga ang siyang patuloy natin na panghawakan at siya yung magbibigay sa atin ng katalinuhan kung paano tayo makakapamuhay ng ayon sa, sa, sa kabanalan ng Diyos, sa kalooban ng Diyos, para maluwalhati ang Diyos sa iyong buhay at sa aking buhay. Amen? Kaya sa umagang ito, yan po ang ating maikling word of encouragement na uh, kung gusto natin na maging matalino sa harapan ng Panginoon, kailangan natin na uh, listen, listen to the word of God at ipamuhay natin yung salita niyang Diyos. At tayo ay i-consider ng Panginoon na matalino ang kanyang mga anak. Hallelujah! Glory to God. Salamat po. Hallelujah. Salamat po sa Panginoon. Tayo po'y manalangin. Praise God. Tayo po'y manalangin na. Hallelujah. Ama, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat po sa umagang ito. Tunay nga po na napakabuti mo. Salamat sa mga word of encouragement mo na binibigay sa amin sa tulong ng Banal na Espiritu, Lord. Tulungan po kami na uh, uh, maging matalino sa, sa, sa pamamagitan ng iyong mga salita na aming naririnig, uh, na ito'y aming maipamuhay. Salamat po sa umagang ito na patuloy kami lumalapit sa iyo at idinadalangin namin ang mga kapatid na